Kung hindi mo pa alam ang mga natanggap ni Carlos Yulo sa Olympics twenty twenty-four pagkatapos ng kanyang makasaysayang tagumpay, panoorin mo ang video na to hanggang huli at panigurado kung magugulat ka sa mga natanggap niyang premyo. Let's go! Si Carlos Yulo ay kilala bilang The Golden Boy, ay muling nagbigay ng karangalan sa Pilipinas matapos ang kanyang makasaysayang pagkapanalo sa men's floor exercise artistic gymnastics. Hindi lang isa kundi dalawang beses siya nagwagi ng gintong medalya, kabilang na dito ang men's vault. Dahil sa kanyang dekadang dedikasyon at walang sawang pagsisikap, ay marami siyang matatanggap na gantimpala na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Una na nga dito guys ay ang cash incentive at ang Olympic Gold Medal of Valor. Bukod pa rito ay makakatanggap siya ng karagdagang six million cash incentive mula sa Philippine House of Representatives bilang suporta sa kanyang tagumpay. Ang number two ay ang pabahay at ari-arian. Ayon sa Republic Act one zero six nine nine o ang National Athletes and Coaches Benefits and Incentive Act, ang mga gold medalists ay tatanggap ng sampung milyong cash incentive. Makakatanggap din siya ng Olympic Gold Medal of Valor mula sa Philippine Sports Commission. Katulad ng mga pangako noong Tokyo Olympics twenty twenty, ang Philippine Olympics Committee ay magbibigay ng bahay at lupa para sa Olympic medalist ayon kay P O C President at Tagaytay City Mayor Abraham Bambol Tolentino. Bukod dito ay isang fully furnished na two-bedroom condominium unit ang ipagkakaloob ng Mega World Corporation na matatagpuan sa McKinley Hill, Taguig City. Ang unit ay nagkakahalaga ng thirty-five million pesos kasama ng karagdagan tatlong milyon na cash bonus bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon. Pangatlo dito guys ay ang libreng mga bagay na mula one hundred thousand hanggang one million pesos. Bukod sa cash at ari-arian, tatanggap din si Carlos ng mga pribilehiyo mula sa mga lokal na malls. Ang S M Group ng Pamilya Sy ay magbibigay ng one milyong halaga ng produkto mula sa S M Retail na magagamit sa loob ng isang taon. Ang Apollo Home Depot naman ay magbibigay ng one hundred thousand halaga ng libreng furniture at isang cash vault para kay Carlos. At ito yung pang-apat guys, napakaganda nito, ang Lifetime Meals. Inanunsyo ng Vikings na mayroong lifetime free buffet si Carlos sa lahat ng kanilang branches. Kasama rin dito ang iba't ibang restaurant chains gaya ng Tipsy Pig, J T's Manukan, Bok Korean Fried Chicken, Baksilog, Hagami Sushi at Ramen Bar. At kasama din dito ang Mang Inasal. Makakatanggap din siya ng lifetime supply ng masasarap na cookies mula sa Cookies by the Bucket.
Diba guys, si Carlos busog na busog. Ang panglima naman guys ay ang Heroes Welcome. Kumpirmado ni Mayor Honey Lacuna na naghahanda ang lungsod ng Maynila ng isang malaking Heroes Welcome para sa dalawang beses na gintong medalistang si Carlos. Kasama rito ang mga financial incentives at iba pang pagkilala mula sa lokal na pamahalaan. Ang pang-anim guys ay ang Lifetime Engineering Design. Bilang karagdagang premyo ay may natatanging alok si Carlos mula sa Nexa Engineering na Lifetime Free Engineering Design Services kasama ang unlimited revisions. At ang pangpito guys ay libreng serbisyong medikal. Mahalaga ang kalusugan sa pagiging atleta, kaya naman si Doctor Virgil Lo, kilala bilang Pinoy Gastro, ay nagbigay kay Carlos ng libreng gastro consultation at colonoscopy kapag siya ay umabot na sa forty-five. Kasama rin dito ang mga serbisyong medikal para sa mga indigent patients na kanyang pipiliin. Alright guys, so yun ang matatanggap ni Carlos Yulo pag umuwi na siya dito sa ating bansang Pilipinas. Deserve niya ang lahat ng ito kasi napaka-dedicated niyang atleta. Sa kanyang tagumpay, hindi lang gintong medalya ang iuwi ni Carlos Yulo kundi pati na rin ang pagmamahal at suporta ng buong sambayanang Pilipino. Sana maging inspirasyon si Yulo sa mga bawat Pilipino na magbubunga lahat ng pagsisikap, basta wag na wag tayong susuko. Maraming salamat sa panonood guys at ilagay nyo naman sa ating comment section ang mensahe nyo kay Carlos Yulo. Mag-subscribe, mag-follow, i-like at i-share nyo yung video ito para makarating kay Carlos Yulo. Let's go!